Martin Escudero inaming halos isang taong nakipaglaban sa gout.
Para sa aking balitang showbiz, muling nagbabalik showbiz ang Starstruck alumnus na si Martin Escudero. Sa kanyang pagbabalik, payat na payat na ang aktor pero ayon sa kanya, maayos na maayos ang kanyang pakiramdam. Halos isang taon daw kasi siyang nakipaglaban sa gout noong kasagsagan ng pandemic, kaya talaga nagdesisyon siya na maging mapili na sa mga kakainin. Ang kanyang timbang daw ngayon ang kanyang minimaintain na, kaya talagang disiplina raw siya sa kanyang mga kinakain. Dahil daw sa kanyang disiplina sa pagkain kung kaya't nawala ang kanyang gout at hindi na rin siya nagkakasakit. Sinabi pa nito na matindi ang research na kanyang ginawa para lamang mawala ang kanyang gout kung saan puro prutas at gulay lang daw ang kanyang mga kinakain at ang pinakakarne niya ay ang mushrooms. Nag-research daw siya kung paano niya mapapahaba ang kanyang buhay dahil iyon daw ang labanan ngayon, pahabaan ng buhay.